Bagong injury update kay Jarred Vanderbilt, magandang balita para sa Los Angeles Lakers. Ang Los Angeles Lakers nga ay gumagawa ngayon ng major push upang sila ay makaalis sa play-in tournament ng Western Conference. Sila ay nanalo na ng tatlong magkakasunod at walo sa kanilang huling siyam na games at nag-improve na sila sa record na forty-four wins at thirty-three losses sa season. Two games behind na lang sila sa Dallas Mavericks na panglima sa standings ng Western Conference at one point five games behind naman sa pang-anim na Phoenix Suns para sa final spot sa labas ng play-in tournament. Isa pa sa magandang nangyayari ngayon sa Lakers ay ang nagsisimula na silang maging healthy. Ito lang linggong ito, si Gabe Vincent ay nakabalik na sa kanilang lineup for the first time since December dahil sa injury niya sa tuhod. Isa nga si Vincent sa malaking napapirma ng Lakers noong off-season na nai-improve niya ang lalim ng backcourt ng Lakers. At ngayon ay mukhang hindi lang iyon ang maganda na mangyayari sa Lakers dahil ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, sinabi raw ni Darvin Ham na inaasahan nila na si Jarred Vanderbilt ay ire-re-evaluate sa susunod na linggo. Si Vanderbilt nga sa ngayon ay mayroong injury sa paa na unang inasahan na hindi na siya makakapaglaro pa sa nalalabi sa season. Pero mukhang maganda-ganda na raw ang nangyayari sa pagpapagaling ni Vanderbilt at malapit na raw siyang makabalik sa paglalaro. Medyo naging mahirap nga para kay Vanderbilt ang season na ito dahil sa hindi siya makawala sa mga injuries sa simula pa lamang. Na-miss niya ang unang twenty games ng season at nakabalik siya at nakapaglaro sa twenty-nine ng thirty games bago siya ay muling na-sideline dahil sa injury. Nang mawala si Vanderbilt, nawala rin sa Lakers ang isa sa napaka-importante nilang player na magaling sa depensa. Mayroon kasi si Vanderbilt ng size, length at athleticism na depensahan ang anumang posisyon sa loob ng court. Kaya nga napakahalaga niya sa mga game plans na ginagawa ni Darvin Ham. Kapag nakabalik na si Vanderbilt, lalong magiging mapanganib na team ang Lakers sa play-in tournament at maging sa postseason kung sila man ay makaka-advance doon. Ang kanyang versatility at willingness na gawin ang mga dirty work ay isang bagay na magagamit talaga ng isang team sa pakikipaglaban nila na maabot ang kanilang layunin, ang makuha ang kampyonato.